Ayaw mo dyan sa ano, para, kasi minsan may mga nakatambay dyan eh, sa bangketa.
Mm. Dati lang nung maganda tayo noon.
Anong year yun?
<laughs> Iniisip ko nga, teka.
Alam ko yung pumunta ako dito, hindi ko pa naabutan yun eh.
88 ko naman yung anak ko, mga 84, 85.
Ay, maganda pa no? Panahon pa ni Marcos yun eh.
85.
Ngayon pa,
Oo, kasi EDSA Revolution, 86.
Marcos Jr. wala na.
Dito kami naparada. Malilim dito.
Ang uso na kasi ngayon, shabu tiangge eh.
Oo, tama. Kaya pala hindi ako nag... Buti na lang, hindi ako may oras sa baka. Gagabihin na lang ako matulog.
Okay lang yun.
Ang hirap pa naman ng patakaran sa overtime. Kaya kahapon ko lang nalaman.
At least alam mo na. Alam mo na, kailan balik na ako dito eh. Pag tuwing nangongolekta ako doon. Eh, hindi, ano, sandali lang, mga 10 minutes.
Matambay ka rin.
Pero ngayon pwede tayo mag-ano kasi, ano na, ano, para muna tayo. Inspection. Yes, sir.
CR muna tayo.
Eh, ikutin mo lang yan. Maliit lang naman to eh.
Wala naman.
Kala ko dyan sa gilid eh. Dati ang dami na ano yun, di ba tinanggal na?
Oo nga eh.
Saan nilipat kaya, ano?
Wala na.
Ano ba sabihin ng DOM, Dirty Old Man?
Hindi ko na.
Ano ba sabihin ng DOM? Alam ko ano yun eh, Latin yun eh. Parang dominum, ano. Ay, meow. Oh, may sunog na naman. Nangangamoy yung kalachuchi, oh. Eh, naalala mo na naman yung mga ano mo, nakaraan dito.
Ano,
Ayan si ano, oh. Pero yung mga estudyante ng Shota, alam, nagbe-vape eh.
ito tahimik.
Nagbe-vape lang dito.
Mas tahimik dito kaysa ano. 1896. Dito una.
Ah, 1957. Pero ang totoo si Rizal kasi talagang sa anyos talaga panot na rin.
Hmm.
Kasi ang buhok niya one-sided na, yung ano niya. Pero kung umabot siya ng mga 50, wala na rin siya, panot na rin yun. Kaya lang kasi namatay siya 33 years old, kaya may buhok pa. Pero kung umabot siya ng 60, wala na.
Ganda.
Magiging member na rin siya ng ano. Ay, makikita mataas na rin yung hairline niya.
Hmm.
Sasabihin, ang mason daw to, sabihin, ang panot na. Pati yung mga ano, meron dito yung isang parte dito, masakit ang ulo ko pag yung isang, yung parang exclusive ko, parang ganyan. Na ano, yan no, yung mga dyan. Yung exclusive, yung parang yung isang section, masakit ang ulo ko pag mapasok ako. Hindi ko alam kung bakit.
Kaya,
Parang mga ganyan, no.
paano
Kasi mababa ka lang, may pinagtitripan ka lang.
Ano, mga bata.
doon sa museum.
Ayan nga, ako sa taas nga tayo.
Mga batang namatay. At may section siya ng pangmatanda, tapos pambata.
Lang 'to, ikot-ikot lang.
Ano na to? Wedding place.
Mga ano, mga event. Buti hindi nga 'to binebenta 'no? Alam naman kasi sa gobyerno kapag may property sila lahat binebenta, eh. Tapos ang katwiran nila privatization, sino? Ayun, oh.
Wala kasi wala mo ka. Tapos, mga ganyan dito. Sakto, eh. Para di pa ako 12:30, nasa ano tayo na.
Hmm.
Ayala 1. Tapos sabi natin, mga aga pa. Hindi na tayo hindi mapasukan ng ulan.
Yung Gomburza dito rin nakalibing daw, eh. Ano
Pero linipat na nila, di ba?
Diyan, oo, diyan din daw.
Ah, buwan focus ako.
Dati may mga lapida diyan, eh, ngayon wala na.
Nga nga. Game namin yan ano, yung hanap ng ano, pinakamatanda.
Saan na kaya napunta, tinakpan lang nila?
Baka, kasi wala na siguro akong bumibisita.
Eh, sementeryo naman kasi 'to talaga, eh. Ayun, oh. Martir na pari.
Kasi nung pinatay yung namatay si Rizal, ano, di ba? Acronym lang kasi nga bawal, dahil criminal lang pinatay siya, criminal eh. Kaya bawal siyang ano.
Pero,
Dati kasi yung Governor General, ano, kampi sa kanya dahil ano, liberal. Eh, nung napalitan yung Governor General, mas mahigpit.
sumimple rin si FVR.
Ah,
Sabi ko,
eh, presidente, eh, wala ganun talaga.
pwede naman hindi.
Eh, no, gumawa siya ng ano, para naman meron siyang nagawa kahit
Sabihin, siya importante doon.
nakalagay, ay siya naglagay ng marker eh, ayan oh.
Kahit tanggalin mo yan, eh, this marker was unveiled on February 17 on the occasion of the martyrdom of the three presidents of the three
Eh, siyempre, bakit maglalagay ng ganyan kung hindi lalagay yung pangalan nila?
Tatagal lang naman.
O, pwede na pumunta sa gitna. Gusto mo ba tignan?
Bago po.
Sige. Dati may fountain dyan, oh. Parang si Johnson nagpupunta dito.
The art.
Paco Park. Yan naman ang sentro ng chapel eh. Yan ang ng Paco Park. Bilang historical nito, di ba? Kung Gomburza, tapos sila Rizal, bukod pa sa mga namatay na mga sikat na tao.
Premier Wine and
Hindi na ako pupunta dito. Wala akong bayad. Pero kung hindi lang talaga national holiday, matagal na ito binibenta. Kasi ang daming property ang Maynila mayaman. Nagbebenta ng ano, nagbebenta ng sigaw. Kesyo daw walang pera, pang ano lang. Ano, oo, ang yaman naman pero Makati. Yung sinasabi lang may mukhang mahirap, condo area lang naman yung mga sa may bandang pier lang ng mga yung squatter, pero kung tutuusin overall mayaman ang Maynila. Talagang mukhang pera lang talaga yung mga yung Makati nga liit-liit, eh. Ang liit lang ng Makati pero kita mo ang yaman. Eh, mas malaki pa Maynila, eh.
Tawa. Natawa ko. Malala pa sa akin. Ako, pagalit lang ako. Pagalit lang ako.
Kausapin mo na.
Salamat ka. Mama yan, yung nagkasama, hindi siya paano paano.
Ah, nag-send ako sa inyo ng ano, yung amount at saka yung Okay. Thank you, ma'am.